Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating masusugid na mga taga-subaybay dyan. Ano po? Hala, halos araw-araw, araw-araw po talaga nagsusubaybay po sila sa atin. Maraming maraming salamat po dyan. At ngayon po tanghalian, mas masarap pong kumakain ka ng tanghalian na meron ka pong hawak na numero at para syempre tayaan mo yan. Malay mo, ito pala ang lucky day mo, ito pala ang araw mo, ito pala ang suswertihin ka pala, di ba? Kaya mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Kunin mo na mga lucky numbers namin ngayon pong umaga ng alas onse. Eto na, hindi na natin patatagalin mga kalaki. Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? Siyempre, lahat naman tayo gusto nating manalo at maging milyonaryo, di ba? Kaya eto na po mga kalaki, tandaan nyo, uulitin ko, mabilisan lang ang lucky numbers namin, libre, walang bayad, mula umaga, tanghali, hapon, gabi, pag in-upload namin yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee. Yun po yung mga magpapakode po sila. Tututukan po natin ang laban nila sa loob po ng three months. Kami po ang magbibigay ng lucky number sa iyo. Wala naman pong pilitan ito. Interesado ka ba? Interesado ka? Kung interesado ka, message ka na sa messenger ko, tatawagan kita. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member kasi marami pong gumagaya sa amin. Ganon. Kaya eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers po ngayong alas onse ng umaga. Kunin mo na, now na. Eto na ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-five, number thirty-eight, number twenty-nine, number seventeen, number thirty-eight, number fifty-one, number fifty-six, number sixty-two, number twelve, at number twenty-five. Okay mga kalaki, at ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-six, number thirty-nine, number forty-three, number forty-five, number twenty-eight, number sixteen, number eleven, at number thirty-two. Ayan po mga kalaki, at syempre isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ito na po, ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one, number twenty-three, number thirty-five, number thirty-seven, number fourteen, number eight, at number nineteen. Ayan mga kalaki, kompleto na. At syempre isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine. Ang six digit lucky numbers one to twenty-nine mo ay number Eto na po mga kalaki. At pwede rin po dito ang six digits one to twenty-five abroad ah. one to twenty-nine mo ay number twenty-three, number twenty, number eleven, number fourteen, number sixteen, at number eight. O, di ba? Ang bilis. At ito na po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay, tantanan, ito na, number two, number zero, number three, number three, number five, at number eight. O, di ba? At syempre, sunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ito na mga kalaki, kunin mo na. Ang five digit lucky numbers mo ay number thirty-five, number thirty-one, number twenty-seven, number eighteen, number twelve, at number six. Oh, number twelve. Hanggang dun lang mga kalaki, kala nyo ha. At syempre, eto na po ang mga lucky numbers ng Pilipinas. Ang six digit six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Pero bago ko ibigay yan, syempre mga kalaki, halika, kunin mo muna ang mga tamang account kung saan dapat ka mag-follow para makaka-receive ka ng mga lib- libreng lucky numbers at hindi ka maligaw. Okay, eto na po. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong, ayan po, three hundred fifteen thousand followers sa Facebook po yan. Meron po tayong second account, Facebook rin. fifty thousand followers naman po ang Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako at Aris Gatchalian. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin ay sixteen thousand two hundred, Red Parunquin din. At syempre TikTok po. Ang TikTok po natin, four hundred seventeen thousand followers, Red Parunquin din po ang hahanapin nyo. Ayan, kompleto na po ang mga account po na legit po. Ah, huwag po kayong maliligaw kasi hindi po kami yon. Lagi ko po sinasabi, hindi po kami yung mga ginagaya po yung account namin, yung mukha namin, hindi po kami yon. Okay? At kung interesado ka sa private consultation, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ako po ang kausap nyo. Try mo, baka sakaling dito ka swerte. Okay? So mga kalaki, eto na po ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas. Ang lalaki ng mga prices talaga. At sana po isa sa atin ang maging milyonaryo ngayong ber months na to. Kaya eto na, kunin mo na ang mga lucky numbers six, forty-two, number fourteen, number twenty-nine, number thirty-seven, number forty-one, number eighteen, at number twenty-three. Yan po. At isunod na po natin ang six forty-five. Ang six forty-five, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-one, number thirty, number thirty-three, number fifteen, number twelve, at number ten. O, di ba mga kalaki? At syempre po, eto na po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-four, number thirty-six, number thirty-eight, number forty-two, number forty-five, number nineteen. O, di ba? At eto naman po, ang six-digit lucky numbers, six fifty-eight. Naku po mga kalaki, ito na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo. Kunin mo na now na. Number seventeen, number twenty-three, number forty-one, number forty-six, number twenty-two, at number fifteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong tanghalian ng alas onse. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang shout out time mga kalaki. Shout out na po tayo sa Pamilya Guerrero ng Baguio City. Sa Camp seven po. Hello po sa inyo dyan sa Baguio City. Oh, sana makabalik ako dyan bago magpasko. Ano po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa mga suki natin sa Baguio City, lalong-lalo na po sa public market, yung mga nagtitinda po dyan ng uh, strawberry jam. Yan po. Hello po mga kalaki sa inyo. At syempre, ang toda po ng tricycle driver po dito sa may Lipa, Batangas. Uli, hello po sa inyo mga taga Lipa, Batangas. Maraming maraming salamat po sa mga panonood nyo. At sana swertehin po kayong Burmans. At gusto po namin isa ka sa mapapabilang sa mga listahan namin ng mga winners. Pwede ba yon? Pwede ba yung swerte dumapo sa'yo? Okay! Ano pa hinihintay mo? Good luck mga kalaki! Lunch na tayo!